Mahilig ka ba sa malunggay? Alam mo ba na bukod sa hatid nitong linamnam, mainam pala para sa ating kalusugan ang pagkain nito? Ang malunggay ay kilala rin sa ibang bansa sa tawag na moringa at sobrang siksik ito sa mga bitamina at iba't ibang esensyal na mineral. Sa katunayan, ang malunggay ay mapapansing nasa logo rin ng Food and Nutrition Research Institute o F N R I dito sa Pilipinas, sapagkat isa ang malunggay o moringa sa pwedeng lumaban sa gutom at malnutrisyon. Ito ay dahil napag-alamang napakatindi ng malunggay dahil ang bawat dahon nito ay pitong beses na mas masustansya kaysa sa prutas na orange at labing limang beses na mas malakas ang taglay na potassium ng dahon ng malunggay kumpara sa saging na sobrang nakatutulong upang labanan ang iba't ibang uri ng sakit. Kaya naman, sa videong ito ay tatalakayin natin ang sampung benepisyo ng pagkain ng dahon at bunga ng malunggay para sa ating kalusugan. Kaya naman, pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number ten. Nagbibigay proteksyon para sa ating atay. Ang labis at madalas na paggamit ng anti-tubercular drugs upang gamutin ang tuberculosis at iba pang harmful na ating kinakain ay nakakasira para sa ating atay. Ang pagkain ng malunggay araw-araw ay pinoprotektahan ang ating atay laban sa mga damages at pinapabilis din ito ang pagkukumpuni o repairing process sa ating atay. Number nine. Pumipigil sa pagkakaroon ng bato sa ating kidney. Ang mga tao na madalas kumain ng malunggay ay mayroong mababang tsansa na magkaroon ng mga bato sa kidney, pantog o maging sa matris. Ang malunggay ay naglalaman ng mataas na antas ng mga antioxidants na maaaring makatulong sa mga hirap at sakit sa bato. Number eight. Pumipigil sa kanser at nagbibigay lakas sa mga buto. Ang pagkain ng malunggay, maging ang bunga nito, ay naglalaman ng mga katangian na maaaring makatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng kanser. Naglalaman ang malunggay ng niazimicin na isang uri ng anti-tumor compound na pinipigilan ang development ng cancer cells sa ating katawan at nakakapagpatibay rin ito ng buto sapagkat ang malunggay ay naglalaman din ng calcium at phosphorus na tumutulong na mapanatiling malusog at malakas ang mga buto. Kasama ng mga anti-inflammatory properties nito, ang moringa extract ay maaaring makatulong sa paggamot ng mga kondisyon tulad ng arthritis at maaari ring magpagaling ng mga nasirang buto.
Number seven. Lumalaban sa diabetes. Nakakatulong ang malunggay na mabawasan ang dami ng glucose sa dugo, gayon din ang asukal at protina sa ihi o urine. Inaayos nito ang antas ng hemoglobin at overall protein content sa mga nasuring tao na madalas kumain ng malunggay. At dahil dito ay nakitaan ng potensyal na mapababa ng malunggay ang paglala ng diabetes. Number six. Nakagagamot ng asma. Maaaring makatulong ang moringa na mabawasan ang matinding pag-atake ng hika at protektahan tayo laban sa bronchial constriction. Ito rin ay napag-alaman na nakakatulong para magkaroon ng mas good function ng respiratory at maginhawang paghinga. Number five. Nakapagdadagdag ng gatas ng mga ina. Ang mga buntis ay nangangailangan ng mga masusustansyang pagkain, kaya mas ipinapayo ang pagkain ng malunggay dahil ito ay isang uri ng local food-based nutritional supplement na siyang pumipigil sa pagdevelop ng anemia at mainam ito para sa colostrum ng isang ina upang mapataas ang produksyon ng gatas na kinakailangan ng sanggol. Ang pagkain ng buntis ng malunggay ay pinapalitan o nire-replenish din ito ang mga nauubos na nutrients ng isang buntis na ina at ito ay mainam para sa development ng isang sanggol na nasa loob ng sinapupunan. Pinapataas rin ng malunggay leaves ang energy level ng isang buntis at natutulungan din ito ang isang ina upang makarecover sa postpartum. Number four. Nakababawas ng high blood pressure. Ang malunggay ay naglalaman ng isothiocyanate at niazimicin. Ito ay mga compound na tumutulong upang pigilan na kumapal ang ating mga ugat upang magkaroon ng maayos na daloy ng dugo at mapigilan ang pagtaas ng presyon sa ating dugo at napakatindi na taglay ng antioxidant na matatagpuan sa malunggay extract sapagkat maaari itong makatulong na maiwasan ang pinsala sa puso at napag-alaman rin na kaya nitong panatilihing malusog at maayos ang paggana ng ating puso. Number three. Nakapagpapaganda ng kondisyon ng buhok at maging ng balat. Ang pagkain ng bunga at buto ng malunggay ay kapaki-pakinabang para sa pagprotekta sa buhok laban sa mga free radicals at pinapanatili nitong malinis at magandang pagtubo ng ating buhok. Sa katunayan, ang malunggay ay naglalaman din ng protina at ito ay nakakatulong sa pagprotekta sa ating skin cells. Naglalaman din ang malunggay ng hydrating at detoxifying elements para sa healthy skin at buhok. Number two. Nakapagpapagaling ng sakit ng tiyan.
Ang pag-inom ng pinakuloang dahon ng malunggay ay maaari makatulong sa paggamot sa sakit ng ating tiyan tulad ng constipation, gastritis at ulcerative colitis. Ang mga antibiotic at antibacterial na taglay ng malunggay ay maaari makatulong na pigilan ang paglaki ng iba't ibang mga pathogen. Rich in vitamin B din ang malunggay at ito ay lubos na nakakatulong at mainam para sa panunaw ng ating mga kinain. Number one, nakapagpapalinaw ng mga mata. Ang malunggay ay naglalaman ng mga katangian na nagpapaganda sa ating paningin at salamat sa mataas na antas ng antioxidant nito, maaaring ihinto ng malunggay ang pagluwang ng mga retinal vessel, pigilan ang pagkapal ng mga capillary membrane at pinipigilan din ito ang retinal dysfunction na siyang nagbibigay dahilan upang magkaroon tayo ng isang malinaw na paningin. Isang paalala lamang mga kaideya, dahil ang araw-araw na pagkain ng malunggay ay hindi inirerekomenda sa mga taong mababa ang dugo dahil mayaman sa hyperglycemic, antioxidant at lipid-regulating properties ang mga dahon ng malunggay na sobrang lakas na makapagpababa ng blood sugar at level ng kolesterol sa katawan. Ang mga taong mababa ang dugo at mahilig kumain ng malunggay ay maaaring makaranas ng pananakit ng tiyan, diarrhea at maging heartburn. At ang lahat ng mga nabanggit ay pawang nagmula sa mga eksperto at food nutritionist, at ang pagkain ng malunggay araw-araw ay ligtas basta't ito ay nasa tamang dami lamang ang kakainin. Lahat ng bagay maging pagkain, lalo na ang mga gulay, ay mabuti sa ating kalusugan at ang mga sustansya at benepisyo nito ay maaari makamtan sa pamamagitan ng tamang pagkonsumo at ito ay nakakasama lamang sa ating kalusugan kapag sobra-sobra ang pagkonsumo dahil ang anumang sobra ay lubhang nakasasama. Kaya palaging ipinapayo ng mga doktor at eksperto na kumonsulta muna sa mga espesyalista kung anong nararapat sa ating sakit upang ang kalusugan ay mas maging mabuti at maging ligtas ang anumang pagkaing susubukan, dahil sa kanilang payo ay makakasiguradong mainam, malakas at maayos ang ating kalusugan.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.